O ano? Ano, akala mo, no? <laughs> Ano? Ano, akala mo, no? Ano ko lang, kaya exercise ako. Exercise ako. Tatanggalin ko to. Magsi-sit up tayo para matanggal to. Sit up ako para matanggal to. Kung ano-ano pinag-iisip-isip mo. Ano? May dumbbell tayo. Ayun, oh. Mag-exercise tayo. Ayun. Meron tayong dumbbell dyan, oh. Saka mag-sit up. Sit up tayo para matanggal tong ano natin. Yung belly fats. Tanggal to. Ano agad yung iniisip mo. Ganun, oh. Ginanyan ko lang yan, oh. So mataba na tayo. Laki, oh. Para matanggal. Ano?